Mga mambabatas, iginiit na walang mangyayaring palitan ng liderato sa Senado. Ito'y sa gitna ng umano'y kudeta para patalsikin si Senate President Juan Miguel Zubiri. Si Daniel Manalastas sa report.
Panibagong alingasngas ang umugong na umano'y kudeta para palitan ang liderato ng Senado ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Pero agad tinablayan mismo ng mga kapwa niya senador.
Yun nga, no, yung timing medyo off, talagang off, we would say. But as far as I'm concerned and as far as the members of the majority na nakausap natin the past, what, 24 hours, talagang we're all solidly behind our inspirational leader, Senator Migz Zubiri. And we feel na walang mas deserving at this point in time to lead the Senate other than our Senate President Migz Zubiri.
Tingin ko divide and conquer yan. Siyempre, meron tayong hindi pinagkakasundo sa House. So, eh, hindi ano, alam mo, ano yan, divide and conquer siguro para, malam, dahil nagbabanggaan yung dalawang house eh, yung dalawang houses. So, hindi malayo na talagang magkakaroon ka ito may intriga.
Ayon kay Senator Loren Legarda, walang palitan ng liderato kung siya ang tatanungin at buo ang suporta nila sa liderato ni Zubiri. Hindi rin masabi ni Legarda kung saan nanggaling ang alingasngas.
Who's to say what's normal and abnormal? <laughs> We don't know. Yeah. As far as I'm concerned, there is no leadership change.
Isa sa lumutang na pangalan na posibleng humalili kay Zubiri ay si Senator Jinggoy Estrada. Pero mismo siya, wala rin daw alam.
Wala akong alam sa resolution. I do not know where that came from, okay?
Pero yung kudeta, sir?
I don't know. Wala akong alam dyan.
Sir, isa ka daw sa candidate.
Daw kayo, sir, na kayo po yung parang napipili na.
I don't know. I haven't talked to a single senator about it.
Sabi naman ni Senator Sonny Angara, kung mayroon mang ganyan, tingin niya hindi ito magtatagumpay. Tinawag naman ni Senator Nancy Binay na intriga lang ang haka-hakang ito. Para naman kay Senator Imee Marcos,
Okay naman siya. Ang pangit nga ng trabaho niya. Wala kang may gusto. <laughs> Sa totoo lang.
Ayon kay Zubiri, nalaman na niya ang alingasngas noong nakaraang linggo, pero tuloy lang daw sila sa trabaho.
I serve at the pleasure of my colleagues. I'm extremely honored to serve at the pleasure of my colleagues. Ganun lang naman yan. I leave it to the wisdom of my majority. We'll know today. We'll know today if I give you a farewell dinner or not, right? But if not, then, let's continue working.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.